Nga ba eh? Ala. Ayan yung babae. Anong ginagawa niya dyan sa loob? Sabi ko na nga ba mga idol eh. May paparating. Yung babae nandito siya. Panwalan muna natin mga idol. Nasa loob siya. Parang wala siya. Ano kaya ginagawa niya dito? Hello? Hello? Ano yung ginagawa niya mga idol? Ano yan? Ah! Ano ginagawa? Uy! Mabango. Medyo mabango mga idol. What's up mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back po dito po sa ating munting channel. So ngayong araw na to ay update tayo sa kubo, no? So sa lahat ng mga viewers natin na hindi pa po nakapag-subscribe, huwag kalimutan po mag-subscribe kayo at i-click ninyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So ngayong umaga na to mga idol ay mag-update tayo, balikan natin yung kubo, no? Magbaka sakali tayo ngayong araw na to na baka makita natin yung mag-asawa, yung babaeng maganda na mahaba yung buhok kasi marami po nagre-request na subaybayan natin at patuloy nating i-vlog. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayong araw na to. So samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. Tara, hindi natin to patatagalin pa at update na tayo, puntahan natin. Tara, let's go. So samahan niyo po ako ngayon mga idol, no? So update tayo sa kubo. Try natin kung meron mo tayong makikita dito. At hindi ko rin alam kung anong mangyayari ngayon. Sobrang grabe yung pinagdadaanan ko ngayon. Pagpunta dito, kakatakot. So ayan po, sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood. Ngayon, maraming nagre-request na balikan natin yung kubo. At marami din ang nagsabi po sa akin, nagko-comment na tigilan ko na lang daw yung paghahanap sa babae kasi may jowa o may asawa na, baka mapahamak daw ako. Kaya nga po, gusto kong makatulong sa kanya at subaybayan natin hanggat kaya ko pa. Pero kapag ano na mga idol, makontento na tayo, Iiwan natin itong babae. Pero sa ngayon, update muna tayo kasi marami talaga ang nag-request na balikan natin yung kubo. Kaya sana panoorin nyo ang video na to at samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara. So malapit na tayo sa kubo. Kasi grabe yung pinagdadaanan ko kanina mga idol. Diyan kasi sa unahan may bundok doon. Umakyat pa ako doon sa unahan. Sinabi ko lang ito sa inyo para malaman niyo ang pinagdadaanan ko. Pero kung nag-video ako mga idol, sus, matatagalan pa tayo kasi sobrang haba. Kaya nag-cut na ako, dumiretso na ako dito. Para sa inyo to ha, kaya samahan niyo ako ngayon sa aking pag-vlog. Kahit nahirapan tayo, pero patuloy pa rin tayo. Dito, malapit na tayo dito. So update tayo mga idol, no? Sana walang masamang mangyari sa ating pag-vlog. Nandiyan na yung kubo na sinasabi ko. Kasi matagal ko nang hindi rin ito na balikan eh. Ayan oh. Ayan. So parang isang buwan yata hindi ako nakabalik dito. Ngayon, update tayo. Kung meron ba tayong makita sa araw na to. So ayan mga idol oh. Tapos parang bahay yata dito. At yung mga buhangin dito mga idol parang nasa dagat. Oh. Kakaiba yung buhangin nila dito. Oh. Parang nasa dagat pa. Ayun oh, may ano dyan may kanal. Siguro baha dito. Ayan, nabaha siguro dito sa bahay na to. Pero sa ngayon mga idol, sa nakikita ko, wala namang tao. Pero susubukan pa rin natin para sa inyo. Ay, kakaiba yung buhangin dito. So, nandito na tayo ngayon sa kubo, no? Ganun pa rin mga idol, walang katao-tao. At sobrang napakatahimik. O ayan, wala talaga. Walang tao dito. At parang may sinulit, ay, lubid. Uy. Ayan oh. Baka may nagpakatiwakal dito. Kasi parang may nagbigti.
So ayan po, no. Ito yung likod. Wala naman. Wala namang kakaiba. Yan mga idol. Oh. So marami po ang nag-request na puntahan natin dito, balikan natin. Kahit medyo <clears throat> na-busy tayo, pero ayan, nandito na po tayo. Wala akong nakikita pero may nakita akong malaking lubid sa may pintuan. Baka sign po yan na may nagbigti o may nagpakamatay. Hindi ko alam, pero try lang natin mga idol, subaybayan ito, no? Sana po samahan niyo pa ako sa vlog na to. At kung wala tayong makita, pabalik-balik pa rin tayo, no? Ano yun? Parang may tao. So dito sa loob, wala. Walang katao-tao dito. Walang katao-tao dito mga idol, oh. Sa likod ng bahay na to. Wala, ano yan? Parang may tao. Parang may narinig akong, oh? Parang may narinig akong tunog ba? Sandali lang. Ayan mga idol, kasi may daanan dyan. May paparating. Parang papunta doon, no, sa may likod. Oh, rinig nyo? Parang may sasakyan o motor. Uy, may paparating dito mga idol. Mag-ingat tayo. Magtago muna tayo. Magtago muna tayo. May paparating kasi dito eh. Oh. May paparating dito. Wait lang. Manmanan muna natin. So yun mga idol, may napansin kasi akong parang may dumating ba. Kasi may ano, may motor. Malapit lang kasi dito yung kalsada. Baka may pupunta dito. Manmanan muna natin. Tago muna tayo dito. Tago muna.
Hala. Sabi ko na nga ba eh. Hala. Ayan yung babae. Anong ginagawa niya dyan sa loob? Sabi ko na nga ba mga idol eh. May paparating. Yung babae na dito siya. Manmanan muna natin mga idol. Nasa loob siya. Parang may dala siya. Ano kaya ginagawa niya dito? Yan o. Yan o. Ano kaya ginagawa niya mga idol? Hala. Uy. Bakit siya nakahubad? Hala. Ano yan? Bra. Ano ginagawa niya dito mga idol? Baka naghihintay siya ng kasama niya. Bakit may bra dito? Oh, wala yan kanina. Saan kaya siya pupunta? Saan kaya siya pupunta? Baka may hinihintay siya mga idol. Magtago muna tayo saglit bago natin manmanan. Baka may kasama. Baka yung asawa niya ba? Hindi ko inaasahan to. Pumunta dito at may dala yung nakasilupin na kulay puti. Buti na lang nakapagtago ako. Baka makita ko ba? Baka may kasama. Delikado tayo kapag may kasama mga idol. Baka mapahamak tayo, no? Umalis siya mga idol. Umalis siya. Pumunta siya dito. Pumunta siya dito, oh. Baka may hinihintay siyang lalaki.
Ano ba yung ginagawa niya dito? Sana siya. Baka pumunta na siya doon mga idol. Pero ano ginagawa niya dito sa loob? Dito ko nakita. Ala, sabi ko na nga ba eh. Naiwan niya yung bra dito oh. Mga idol oh. Uy. Mukhang maganda. Mabango. Medyo mabango mga idol. Mabango. Ang ano ng amoy. Ang sarap ng amoy. Pero hindi naman. Ano kaya ginagawa niya dito? At bakit naghubad siya ng bra? Na nakapagtataka. Ayan yung bra mga idol. Diyan yan. Baka may ano yan. Mawaan pa tayo kung anong sakit niya. Pero maamoy siya mga idol ha. Hindi naman malangsa. Saan kaya siya nagpunta? Eh nakita ko dyan sa likod lang eh. Kanina. Ay nako. So ayan mga idol no. Inamoy ko yung bra, pasensya na po. Baka isabihin nyo na namanyak na tayo. Hindi ha. Inamoy ko lang para masigurado natin. Pero ipapaliwanag ko sa inyo mga idol yung amoy niya. Hindi naman malangsa. Medyo mabango. At syempre amoy babae talaga no. At yung inamoy ko siya, hindi naman tayo manyakis, pero dapat talaga amuyin po natin no. Pero sayang yung babae mga idol no. Kasi parang nakagusto yata siya sa akin. Pero wala na tayong pagkakataon kasi may jowa na siya, may asawa siya. Kaya ang gagawin na lang natin, mag-iwas tayo. Pero ang gusto ko, makausap talaga po siya ng masinsinan at makausap ko siya mga idol. Kaya pabalik-balik tayo sa ating pag-vlog. Kaya sana naman suportahan ninyo ako at manood kayo. Huwag naman kayong ano dyan, dirty minded o anong tawag dito, nung ayaw-ayaw nyo dyan. Eh, sabay-sabay lang tayo sa panahon. Kaya sana makita natin yung babae talaga dito at makausap natin nang walang kasama. Saan kaya siya nagpunta mga idol?
Ay, sana makita natin yung babae. Nagtatago lang yan dito mga idol. Nagtatago. Oh, sana kaya yun. Alam ko na dito lang yun eh. Alam ko na nagtatago lang dito mga idol. Dito sa area na to. Uy. Hala! Uy! Sandali, miss! Ay, sandali! Uy! Saan na siya? Bakit siya bumalik? Bakit ka bumalik dito? Saan na siya? Wala siyang nawala. Saan na siya? Biglang tumakbo eh. Ano kaya ginawa niya? Sandali lang mga idol. Bilisan natin. Hala. <clears throat> Nawala yung bra mga idol. Kinuha niya ulit. Naiwan. Nawala na dito yung bra oh. Kaya pala bumalik siya dito sa loob at kinuha yung bra niya. Hala, sigurado ako mga idol na nakita niya ako. Baka sayang hindi natin maabutan ba. Alam ko may kasama yung lalaki. May kasama yun mga idol. So sa lahat ng mga viewers natin, kumpirmado, may kasama siya. Siguro natakot siya mga idol, nakita niya ako dito. Kaya kinuha yung bra kasi naiwan yung bra niya. Eh, napakamalandi. Pero sana makita natin sila at masubaybayan natin at mabidyohan natin. Yun naman natin yung purpose natin dito para sa inyo to. At sana makausap natin yung babae. At sana hindi magalit yung lalaki. Wala naman akong intensyon na. Kasi wala naman tayong pag-asa. No? So sana sa hanapin pa natin at sana makita natin yung babae. Sa lalim. Sa lalim.
Tago muna tayo dito. So ayun mga idol, magtago muna tayo dito sa likod ng bahay. Magbaka sakali tayo, baka bumalik yung babae, baka may kasamang lalaki. At mabidyohan natin ng maayos kung ano ang kanilang pag-uusapan siguro dito sa bahay na to. Baka ginawa nilang tagpuan to. At saka yung matanda, no? Kasi marami kasing nahawaan ng mga aswang dito. Delikado dito mga idol sa area na to. Ay, nasistress ako sa kanila. Pero patuloy pa tayo sa ating pag-vlog ha. Tatago muna ako dito mga idol. At manman na natin sa susunod. Ha?